Ang ganda oh. Nagmamantika na siya. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawa kami ng salted egg. Homemade organic salted egg gamit po ang putik o ito pong lupa na galing po sa bahay ng mga anay. Ito po siya. Oh. O yung tinatawag po natin na punso na lupa. Then meron pa ako ditong organic egg, twenty piraso po yan. And then isang kilo po na asin. Ang una po natin gagawin, ito po mga lupa ay tutunawin po natin kasi napakatigas po niyan lupang yan. So tunawin po muna natin ito. Ito po yung mga lupa. Isang tabo po yan. Sapat na po yan para sa ganito karaming itlog or sa para po sa isang tray, sapat na po yan. Then tunawin lang po natin kasi matigas po yan lupang yan. Tagal po itong matunaw. Babad po muna natin sa tubig. Ganitong lupa po yung ginagamit namin sa paggawa ng itlog na maalat gamit ang putik. Ito po yung tinatawag na uh, punso o ito po yung bahay po ng anay. Ito na po yung lupa na binabad namin sa tubig. Nasa anim na oras lang po namin yan binabad. So pwede na po yan durug-durugin para maging uh, malapot na po yan. Hindi maya-maya po kapag nadurog na po, lalagyan na po natin ng asin. Isang kilong asin po ito. Kapag durog na po yung lupa, ito po kasi nilalagyan na po natin. Inuulit ko lang po, isang kilong asin po ito. Huwag niyo pong tipirin sa asin. Mura lang naman po ang asin. Sampung piso po ang isang kilo. And then haluin po natin yan sa asin. Tsaka po pala, yung tubig po na nailagay ko ay almost one liter po. Nasa isang litro po yan. And then haluin lang po natin yan ng mabuti. Kapag okay na po yung ating putik at asin, ito po mga itlog, nahugasan po namin yan ha. Fresh na fresh po yung mga itlog ha, hindi pa po yan niluluto. Hilaw pa po yan. Ibuntog lang po natin dito sa putik. Kaya nga po pala, yung putik na galing po sa bahay ng anay ang ginagamit kasi kumakapit po yung putik na yan. Hindi po katulad ng ibang putik na hindi siya nakapit. Inuulit ko lang po ha, hilaw pa po yung mga itlog ha. Hindi pa po yan naluluto. Ang pagluto po niyan, after na po natin mababad sa putik na may asin. Eto na po, nakot na po natin lahat ng itlog. Inuulit ko lang po ano, nasa twenty piraso po yung itlog ko. Sobra-sobra pa po yung isang tabong putik. Kaya po siguro tumakot ang tatlong tray. So lagyan po natin ng extra. And then itatago ko po ito ng fifteen to twenty days po. Itago ko po sa madilim na lugar, doon po sa hindi magagalaw. Then see you in fifteen to twenty days. Ito na po yung aking uh, ginagawang salted organic egg. Bali ika twenty days po ngayon. Ready ready na po ito. Ngayon po, hugasan ko lang po ito mabuti and then ilalaga ko na po ito.
Nahugasan ko na po ng mabuti. Wala na po yung mga putik. Ilagay ko lang po dito sa net para paglaga ko po hindi po sila mag-uuntugan. Hindi po, maiiwasan po natin yung pagkabasag ng itlog habang nilalaga. Kapag kumulo na po yung tubig, tsaka lang po natin ilalagay yung itlog. Then pagkukulan po natin yan ng apat hanggang walong oras. Maraming magsasabi, sobra-sobra yung oras ng paglaga ko. Pero, uh, ganun po talaga ang paglaga ng itlog na maalat. Pwede po kayo maglaga ng ten minutes lang, fifteen minutes lang. Pero ang resulta po ay hindi po kaparehas ng itlog na maalat. Para lang po siyang uh, nilagang itlog, hard-boiled egg lang po. Dapat po ganun katagal po na oras para nagmamantika po talaga siya. And then yung pong apoy natin, pahihinaan na po natin yan. Dapat po ay low fire na lang po yan. Testing po ako ng ika four hours po na pagpakulo. Pinalamig ko na po ito ng nasa ten minutes. Yun na po oh. Nagmamantika na po. Yun oh.
Mm.
Ganda. Testing pa lang po ito. Ganda oh. Nagmamantika na siya. four hours pa lang po yan. So isagad ko lang po ng five hours. Ito na po lahat ng naluto namin na organic salted egg. Ito po yung unang testing namin kanina. So magbibiyak po po tayo ulit. Panibago. Yun oh. Ganda. Panalong panalo yung ganitong organic salted egg. Talagang mamantika-mantika siya oh. Siyempre titikman natin yan. Natakam na ako kasi tinan nyo naman oh. Talagang nagmamantika. Lalong-lalo na yun, yolk niya, yung kapulahan niya oh. <laughs> Panalo. Malinamnam. Tama-tama lang yung alat niya. The best, the best, the best. Kaibahan lang niya sa itlog ng itik or pato, yung itlog ng itik, matigas ang kaputian niya. Ito, medyo malambot yung kaputian niya. So yun lang, same same na lang ang lasa, napakasarap. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye.